Isa sa maituturing na hottest star si Claudine Barretto during her time, especially nga nung siya ay tinim up kay Rico Yan. Kumusta na kaya si Claudine? Matagal ding naglaylo sa pelikula at telebisyon si Claudine at nag-concentrate siya sa kanyang mga anak. Pero ngayon ay bumabalik na ang actress na tinuring na Optimus star during her time. Kaya naman nung tinanong siya tungkol kay Rico Yan, ay umamin siya kung ano pala ang punot dulo ng kanilang hiwalayan. Ngayong aktibo na muli si Claudine Barretto sa pelikula at pati sa telebisyon, ay maraming mga fans ang humanga dahil pumayat na muli ang aktres. Siya ay nag-concentrate muna sa pagiging ina sa kanyang mga anak. Pero ngayon ay nauungkat muli ang kanilang nakaraan ni Rico Yan na matagal niya ding nakarelasyon. Matagal nang namayapa si Rico Yan pero until now ay hindi alam ng mga fans kung ano nga ba ang punot dulo ng kanilang hiwalayan. Kung sila pa ba ni Claudine nung namatay si Rico? For the first time ay nagsalita na nga si Claudine Barretto about Rico Yan sa vlog ni Ogie Diaz. Kaya ating panoorin kung ano nga ba ang dahilan.
Break yung news, nandun rin si Raymart, nung dad ko. And it was the first time na nakita ko umiyak ang tatay ko. At doon ko rin nakita kung gaano ka-strong pala ang babae kaysa sa lalaki. Because
Inamin ni Claudine na nag-live-in sila ni Rico Yan at nang mamatay si Rico Yan ay tinanong siya ni Ogie kung sila pa ba. Ang sabi nga ni Claudine ay hiwalay na sila. Kaya lang ay hindi nga daw gusto ni Rico Yan na makipaghiwalay sa kanya kaya hindi pa rin siya umaalis sa kondo nila. Kaya lang ay dumating na sa point na pinakita ni Claudine na may mga nanliligaw na siya. Kaya naman daw humantong sa paghihiwalay ay dahil may nalaman si Claudine. Kaya lang ayaw niya nang siraan si Rico Yan dahil namayapa na ito. At sabi niya nga kung gusto niyong i-blame ako, ako na lang dahil pinoprotektahan niya nga ang pangalan Rico.
naging March na, na mm-hmm. Sabi ko, wala nang balikan to. Yun na, let's remain friends. Kasi mm-hmm. pag nakipag-break ka naman, hindi, ibig sabihin, hindi mo na mahal yung tao eh. Diba? Ang tagal, mag-move on ka, may process yan, diba? So, nung nangyari yung anniversary namin ng March four, yun na yun, yung sinabi ko, diba yung usapan tayo? Hindi na talaga pwede. March four yun, umabot ng March five, yung away namin. Pero hindi totoo na sinaktan ako ni Rico o naging violent siya or ano, yun ang
Inamin din ni Claudine na hindi si Raymart Santiago ang dahilan ng kanilang break-up. Merong mga nagsasabi noon na kaya daw nagkipaghiwalay si Claudine ay dahil nahulihan niya nga daw dati si Rico Yan na merong ngang ibang babaeng involved. Kaya nga sabi nga ni Claudine ay marami daw siyang pinagsisisihan tungkol sa pagkamatay ni Rico Yan.
Talaga.
Panoorin.
Ang last usapan namin was March seventeen, and then twenty-four, and then the night na yun yung pinaka-pinagsisisihan ko. The night na March twenty-nine, na madaling araw, tumatawag siya. I had two phones. Dati Nokia yon at Ericsson. Mm-hmm. Ang Ericsson meron pang-block. So, blinak ko yung number niya. So, parang sinabi ng sister niya, yung last call niya was sa sister niya at sa akin.
Inamin din ni Claudine na hindi si Raymart Santiago ang dahilan ng kanilang paghiwalay ni Rico Yan. At kinalaro nga rin ni Claudine na hiwalay na sila ni Rico Yan nang manligaw si Raymart Santiago sa kanya. Ang sabi nga ni Claudine ay baka iyon nga ang karma niya dahil hindi niya nga sinagot ang tawag ni Rico Yan. Pero sabi naman ng kanyang ama na namatay na rin at namayapa na na huwag niya sisihin ang kanyang sarili dahil mas masakit kung namatay nga daw si Rico Yan nakatabi siya.
Nag-work ako, magpapadala si Raymart ng food, ganyan. Tapos, syempre, gusto ko rin pakita kay Rico na totoo na talaga to. Ito, oh, tignan mo, oh, mag-a-accept na ako ng mga manliligaw. Parang ganon. Kasi syempre, diba, hurt ako eh. Gusto ko pakita sa kanya, mag-move on na ako talaga. Ang last usapan namin was March seventeen, and then twenty-four, and then the night na yun yung pinaka-pinagsisisihan ko. The night na March twenty-nine, na madaling araw, tumatawag siya. I had two phones. Dati Nokia yon at Ericsson. Mm-hmm. Ang Ericsson meron pang-block. So, blinak ko yung number niya. So,
Ayon kay Claudine ay sinisisi niya ang sarili niya kung bakit namatay si Rico Yan. Pero sabi nga ng mga kamag-anak niya at mga magulang niya ay hindi niya kasalanan yun dahil may dahilan naman kung bakit sila naghiwalay ni Rico Yan. At hindi rin totoo ang chismis before na binabato sa dalaga noon na si Raymart ang dahilan ng kanilang paghiwalay. Ayon pa kay Claudine ay magkaibigan lang talaga sila ni Raymart dahil magkakaklose ang mga Barretto at ang mga Santiago. Natataon lang talaga na may occasion at nandun si Raymart. Kaya naman syempre nandun din si Claudine. Kaya hindi maiwasang nagkikita at nag-uusap sila. Pero inamin nga rin niya na matagal bago niya sinagot si Raymart. Mahigit isang taon bago niya ito sinagot na humantong nga sa kasalan.
Pero ngayon ay single mom na si Claudine at hiwalay na sila ni Raymart Santiago at meron pa nga silang mga kasong hinaharap ngayon. Pero syempre bilang mga fans ni Claudine at Rico Yan, marami talaga ang nanghihinayang sa biglang pagkawala ni Rico Yan. Pero ipanalangin na lang natin na sana maging masaya na si Rico Yan kung saan man siya ngayon. At for sure naman si Claudine ay habang buhay niyang mamahalin si Rico Yan at sinabi niya ngang habang buhay niya nga itong dadalawin. Kaya wish na lang natin na sana one day ay matagpuan din ni Claudine ang totoong lalaking magmamahal sa kanya tulad ni Rico Yan. Until next update, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!